Nakakita po ako dati, hindi po ako dati nagkasakit lang po ako ng tikdas nung 6 years old ako. Hindi mo na makita yung dati mong mga nakita, hindi mo na magawa yung mga dati mong nagagawa. Kaya parang no hope. Mahirap tanggapin nung una, but habang tumatagal, natatanggap ko dahil sa tulong ng family. Salamat po, Senator Bong Go, kasi isa kami na napili yung beneficiary sa financial na ito. Hindi po namin magagawa ito ng kung hindi namin kayo kasama.
Ang payo ko sa inyo, palaguin niyo po ang inyong negosyo. Mas masarap po ang pakiramdam pag pinaghirapan niyo po ang inyong pagninegosyo.
Kasi mayroon kaming store doon, mayroon kaming mga product sa pagmamassage, yung mga oil. Kaya araw-araw namin ginagamit, kaya sigurado na lalago yun. Kami nagpapasalamat kay Senator Bong Go sa binigay niyang tulong sa amin. Malaking bagay na yung pagtulong niya sa kagaya namin sa co-op. Maraming maraming salamat.
Sa mga kababayan ko, mahal na mahal na mahal ko kayong lahat. Maraming salamat po.